Good morning guys! Samahan niyo pa ako maglinis sa aking ano, lakatan na, konting lakatan, ilang punong lakatan dito na para, ito yung para paramihin namin binhi. Para sa susunod na panahon, gusto namin padamihin yung lakatan. Kaya, samahan niyo ako maglinis. Ito na yung repair ko na lampisa. Ito yung maganda to gamitin. Ayan. Ito, para, para madali maglinis, ito yung gamitin. Ingat-ingat lang, baka mamaya maigo ang kamay. Mayroon din akong sundang. Oh. Linisan na pala ni Gagang yung dahon. Akala ko hindi pa niya linisan. Ngayon sa kasalukuyan, sila Gaga ngayon ay nag, nagpapahinga. Kagaling nila maggapas ng damo. At ngayon, ako naman dito. Kasi baka mapabayaan to. Nilinisan ko para maabunuhan na ulit. <clears throat> Itong ano, itong lakatan ko ay gipropagate ko noong January. At tinanim ko ng February. Pag mapropagate kayo, isang buwan, isang buwan ay nakaano, nak, ang binhi, isang buwan, tapos pagtubo, isang buwan ulit bago ito transfer sa lupa. Iriribag pa. Ang propagation po ay may gamot na nilalagay sa ano para madaling tumubo. Growth hormone. I-disinfect din yung ano, yung di-disinfect din yung ano, binhi. Yan. Dito ako sa may puno. Pag ganito kasi ang gamit, madali lang.
Ingat-ingat lang, kaya ang kamay. Ang ganda na gamitin. Ito yung repair ko kahapon. Ayan guys, ganyan lahat. Ako nililisan lahat. Sandali. Sa pag-aalaga po ng lakatan, ay hindi, hindi dapat hayaan na dumami yung saha. Yung ganito po. Ito, huwag masyadong marami. Dahil pag maraming saha, masisira ang kuan, hindi makakabunga ng maayos.
Guys, ang ganda na maglinis basta saging kay hindi mainit. Ngayon po ay alas onse na ang oras. Pero hindi mainit kasi sagingan man. Kaya nga gusto namin magsagingan kasi hindi kami mahirapan maglinis. Bakit malutaw? Kailangan ko yatang abunuhan to kasi abunuhan ng ano, lupa. Yung puno niya. Mababaw kasi. Ang sa may puno lang lilinisan ko maayos. Ito, ah, ganito ko lang to. Ayan na guys. That's for today's video. Thank you for watching.